So ngayon nga guys, no, so makikita nyo naman dyan sa screen is pumunta nga pala kami ng Aura, kaming tatlo nila kuya at mami. Dahil nga pala ay bibili ng hoodie ni kuya. Eh, alam niyo na, si kuya ay pupunta nga pala siya ng probinsya. And probinsya doon is sobrang lamig daw doon sa probinsya, sa Isabela daw. And syempre sa bus, para may suotin din siya kasi malamig din sa bus. Tapos nagulat nga din pala ako na bigla nga pala nag-aya si mami na mag-mall kami. Pero nag-mall talaga kami, hindi talaga alam niya kung ano talaga yung bibilin niya. Sila lang talaga dapat ang pupunta dito sa mall. Pero sumama na lang din ako. Kaya ako sumama sa kanila kasi tulong ako sa kanila na humanap sa Uniqlo tsaka sa H&M. Kaso sa Uniqlo wala akong makita. Wala kaming makita na magandang pwedeng bilhin. So yan nga pala, bigla akong nagulat. Eh ang napili nga pala ni Kuya is hoodie. So ayan na lang yan yung nagustuhan niyang bilhin. Kaya yan na lang yung binili niya. Kaya yan, hoodie na lang yung binili niya para sa kanya. So ayun, naalala niyo nga pala, blinag ko nga rin pala, or ni-reels ko na lang pala. Dito nga rin pala ako bumili ng hoodie ko. Yung light blue, yung design niya is Pokemon. Tapos yan naman kay kuya, medyo kulay off-white yun. Off-white sa kanya na may pagka-design sa likod. Sa akin kasi walang design, pero sa kanya may design. Tapos pagkatapos nga pala namin mamili, kumain nga pala kami muna sa McDo. Dahil syempre magugutom lang kami. Hindi ko alam, syempre magugutom kami. Kaya bawat pupunta dito sa mga mall-mall, kailangan may pagkain, may pera ka kasi magugutom ka talaga. Yan na nga pala, yan na nga rin pala yung dinner namin para pag uwi namin, eh, mga hindi na kami kakain. Tapos dual rice pa yan kasi mamaya mabitin kami, ganun. <laughs> Tapos meron nga palang Max Shakers fries na flavor nga pala is barbecue dahil napakasarap niyan, mamen. Tapos pagkatapos yan, kain-kain na lang muna kami hanggang sa mabusog kami. Pero promise, wala pa rin talaga nakakatalo dito. Ang sarap-sarap pa rin talaga ng pagkain ng McDo. Tapos pagkatapos nga pala ay hindi kami natiis ni Mami. Hey, ang bait-bait talaga. Ganda talaga si Mami pag may pera, mabait talaga siya. Na hindi siya madamot kapag may pera naman. Kaya na love na love ko to eh. Love na love ko si Mami kasi kapag may pera, di yan madamot. O tignan mo, isang hirit lang, isang parinig lang, oh, bumili agad eh. Yung kumain na nga ng fries sa McDo, hindi pa nagpaawat. Bumili pa sa ano, Potato Corner. Hindi kasi, iba rin kasi yung Potato Corners, marami kasing mga flavor dito. Pagkatapos nga pala namin sa market, eh umuwi na rin kami and dyan na namin kain yung fries. So yun, agad dito na lang. Bye-bye!